Yung ibang reliyon, ayaw po nila yung turo ni Pablo, itong si Saul. Kaya po dito sa Book of Acts. Verse 24, may isang platero noon na nangangalang Demetrios. Gumagawa siya at ang kanyang mga tauhan ng maliliit na templong yari sa pilak na ginaya sa templo ni Artemis na kanilang diyosa. At ito'y pinagkakakitaan nila ng malaki. Take note po mga kaibigan, ito na po yung mga Rebolto na pinagkakakitaan ng malaki. Ginawang negosyo. May wala pong negosyo sa pananampalataya. Kaya galit na galit talaga ang Diyos eh. No, ginawang negosyo tapos binibenta, binibili, tapos niluluhuran. Nadadaya po talaga kayo. Kaya kailangan natin magbasa para hindi po tayo madaya. Dito sa 25, kaya ipinatawag niya ang kanyang mga manggagawa at ang iba pang mga platero. At sinabi niya sa kanila, mga kaibigan, alam ninyong umaasenso tayo sa ganitong klaseng hanap buhay. O, di ba? Asenso talaga. Naku po, talaga magbasa po kayong Bible. Yan po, oh. Kaya ipinatawag niya ang kanyang mga manggagawa at ang iba pang mga platero at sinabi niya sa kanila, mga kaibigan, alam ninyong umaasenso tayo sa ganitong klaseng hanap buhay. Kayo po, di ba? Kung sino man kayo, sino po sa inyo, bibili po kayo ng mga Rebolto. Ilalagay niyo po sa loob ng bahay ninyo. Tapos, ilalagay sa harapan ng altar. Kung maalala niyo po yung istorya ni Daniel, parang yun yun eh. Nang gustong ng hari maglumuhod si Daniel doon, pero hindi po talaga siya lumuhod. Tapos ako kasi nung maliit pa ako, yun, meron kaming altar, merong mga crucifix, mga iba-ibang <clears throat> Rebolto, mga Rebolto ng mga santos, lalo na po kay Virgin Mary. Yun, wala na pong pagkakaiba ito eh. Walang pagkakaiba po mga kaibigan. Basahin natin ang verse 26.
Nakita ninyo at narinig ang ginagawa ng taong si Pablo. Sinabi niya na ang mga Diyos na ginagawa ng tao ay hindi totoong mga Diyos. Oh, imagine. Marami ang naniwala sa kanya rito sa Efeso at sa buong lalawigan ng Asia. Itong Asia, part po tayo kaya, no? Yung Asia ito, dito sa atin. Part of Asia. Ito kaya yun, mga kaibigan. Wala namang ibang Asia, di ba? Kaya against po sila kay Pablo. Kaya gusto nilang mawala si Pablo, kaya pinapatay po nila. Dito po tayo sa 27. 27. Kaya nanganganib ang ating hanap buhay. Ayan po, no, nanganganib ang hanap buhay dahil syempre, inano na, binisto ni Pablo yung mga gawa-gawa nilang mga Rebolto na pinagnenegosyo. Kaya nanganganib ang ating hanap buhay dahil baka masamain ito ng mga tao. At hindi lang iyan, nanganganib din ang templo ng ating dakilang Diyosang si Artemis dahil baka mawalan na ito ng saysay. Imagine nyo.